77 years old na si Nanay Shaw na tumayong nanay at tatay sa limang mga apo niya.
Mahirap na kasi. Minsan hindi na rin ako nakakalakad eh. Halos hindi na ako makatayo.
Mabibilib ka na lang talaga sa kabutihan ng loob niya dahil kahit mag-isa lang siyang bumubuhay sa limang apo, nananatili pa ring matatag at hindi sumusuko sa buhay.
Hi, Nay! Ano pong pangalan nila?
Ay, Sion.
Bali, gano'n na po kayo katagal nakapwesto dito?
Matagal naman.
Natatandaan niyo pa po ba?
Kasi nung 1972, doon pa ako nagtitinda sa may kanto ng Chongsi.
School po yun, ano? Mangga rin po yung tinda niyo nun.
Ano, sari-sari, may mangga, may singkamas, may...
Ah, pero puro prutas.
Oo.
Kailan po kayo lumipat dito? Tandaan niyo po ba, Nay?
Matagal na ma'am, 1996.
Ah,
Wala pa.
ah, pero dito nasa tulay.
Oo. Kasi dati, dito kami nakatira, diyan sa 168.
Wala pa yan eh, no?
Oo, squatter pa lang yan nun, ma'am. Ngayon, nung dinimulis kami diyan, lumipat kami ng Bulacan. Siyempre, walang kita raon. Nahirapan kami maghanap buhay. Lumuwas kami ulit dito. Tapos nag-aano lang ako, yung konti-konti lang nun paninda ko.
Pero may mga anak po kayo dito sa Manila.
Meron.
Po.
Yung isang anak ko, PWD, wala rito. Ngayon, eto mga to, mga anak niya yan, 5.
Ilan po ba yung anak nyo?
Dalawa lang, yung isa patay na.
Dalawa. Ah, okay.
Bale, ako na lang ang nagtataguyod sa kanila.
Mga apo niyo po.
Oo.
Yung limang apo niyo po, nasan po?
Nandito rin sa ano.
Tumutulong po sa inyo. Ah, that's good po.
Yun yung panganay, yung nandito kami.
Yung babae kanina, siya yung panganay.
Oo. Oo.
Siya na yung pinakabunso.
Oo.
Ah, okay. At least malalaki na lahat, ano?
9 years. Oo.
Bali, Nay, kanina kwento nyo na parang kayo na yung tumayong nanay-tatay sa mga apo nyo.
Oo. Kasi 53 pa lang ako, biyuda na ako eh.
Ngayon, 77. So, ang tagal na rin pala, Nay.
Oo, tagal na. 30 years na yata.
Pero, syempre, lumalaban. Strong si nanay.
Oo. Kasi para sa mga apo.
Pero at least po, Nay, yung iba malalaki naman na eh.
Ito lang ang bunso namin eh.
Dadating yung time, may awa po yung Diyos po.
Kaya naman kahit pa paano.
Nakakaraos.
Nakakaraos sa pang-araw-araw. Mahirap na kasi. Kasi nalala ko lang na. Walang puhunan. Minsan sa kanya ako nangingirap, nangungutang. Eh kasi minsan di na rin ako nakakalakad eh. Halos hindi na ako makatayo. Eh yung nanay niya nagtitinda, minsan pagka wala naman paninda, nakikitinda na lang din siya. Bibigyan siya 200, pangkain lang namin. Minsan siya tumutulong sa amin.
Ang bait din ni ate, no? Si ate po.
Siya tumutulong sa amin. Pagka sinabi nung mama nito na wala kaming pera, wala kaming pangkain, siya nagbibigay ng pangkain namin.
Huwag po kayo mag-alala na pagka napanood na marami to. Hindi kayo magtatagal, maubos agad tong mangga nyo, no?
Salamat naman.
Tsaka huwag po kayo mag-alala, tulungan po namin kayo. So, ito yung mga mangga nyo, tumpok 100.
Oo, yung malalaki kanti. Eto, 50.
So, sa mga ganito, na magkano yung ganito?
10 lang yan, ma'am.
10. Same sila or depende sa laki?
20.
Mas malaki kasi kaya 20.
Oo.
Sa singkamas, napakamura.
10 lang din.
Tapos meron pa kayong alamang ano, Nay?
Meron po ito, tsaka asin na may sili.
Kayo po nagluluto mismo, no?
Binibili ko. Mm.
Order ako isang singkamas, Nay, tsaka neto. Pero sige, singkamas po muna. Wow. Thank you po, Nay.
Thank you.
Yan. So guys, itry natin tong singkamas at mamaya yung mangga ni Nanay Sean. 77 years old na, ang sipag, nagtatrabaho pa rin. 5 dekada na siya nagmamangga or nagpuprutas. Pasensya na, pasintabi sa mga buntis na magkikrave pag napanood to. Ang sarap. May anghang na rin. Naparami ata tayo ng anghang. Pero ang sarap ng bagoong ni Nanay. Ang sarap. Alam mo, ang kinagandahan naman dito sa singkamas, pag kinain mo kasabay ng bagoong, wala kasi siyang asim eh, di ba? Plain lang yung lasa niya. So mamaya tatry natin sa mangga kasi yon may asim. So medyo challenging, di ba? Mangangasim-ngasim ka talaga. 10 piso lang. Sobrang sarap. Panalo para sa 10 piso. Ako, nanginginig na yung panga ko. Nangangasim na ako na.
Lalagyan kong bago, ma'am.
Apo. Wow. So, ito naman yung mangga ni nanay. Ito yung mangga na kalabaw. Dito nyo lang makikita si nanay sa may tulay, labas ng 168. Sa likod ng 168 po ito, eh, no? Malapit sa tulay, doon nakapwesto si Nanay Sean. Sa kahabaan ng Santa Elena Street. 20 pesos tong kinuha natin. Oo, sarap. Gapang lang sa panga. <laughs> Pasensya na, mangangasim din kayo. Ito yung maasim na masarap. <laughs> Asim. 10 pesos or 20 pesos na worth it. Ipang papak. May bagoong ka pa, di ba? Eh, lulutuin pa ni nanay yan. So, with love pa yung kakainin mo. 5 dekada nang ginagawa ni nanay, nakakatuwa. 77 years old si nanay. Mabibilib ka. Asim.